Ingatan mo buhay mo. Ikwento mo yung buhay mo na binago ng Diyos. Kailan ka mag-share? Kaagad-agad, pag nakilala mo ang Panginoong Hesukristo, agad-agad i-share mo yung naranasan mo. Ganon kabilis. Pag nakakilala ka na kay Lord, hindi ka na dapat nahihiya sa dati mong pagkakamali. Bakit? Pinatawad ka na eh. Yun ang dapat nating maramdaman, kaya hindi ka mahihiyang mag-share ng gospel. Hindi sasabihin, "Share, share ko, dati ka naman." Oo, dati. Yun ang magandang patotoo. Dati akong ganyan, ngayon hindi na. Huwag kayong mahiyang mag-share dahil binago na tayo ni Lord. Tayo, ang dami nating hinahabol sa buhay na itong mahalaga. Pero pag tunay ka nakakilala sa Diyos, wala na ibang mas mahalaga pa kundi ang Diyos. Amen? Pangalawa na lang yung iba. So gamitin natin yung impluwensya natin para mailapit ang tao sa Diyos. Ano mang posisyon mo dyan, kaya ka naging ganyan dahil gagamitin ka ng Diyos sa panahon na to. Sa oras na to, ikaw talaga nilagay ni Lord dyan, hindi iba. Kaya kumilos ka na. Amen?
Amen.